Grabe, ang gulo po ng community, no? Sobrang gulo po ng community. Siguro kung nakinig ako dun sa in-advise sa akin, siguro hindi ganito yung ano, hindi ganitong, hindi ganito kagulo ang community. Anong advice, hehe? <laughs> Anong advice? Sabi ni Tito The Weather, hindi ko nga po alam eh, hindi kasi ako nakinig.
Hello mga ka-good vibes, welcome back sa ating channel. Today, medyo seryoso ang ating usapan, kasi gusto kong pag-usapan ang isang napapanahong isyo na nabanggit ni Medith sa kanyang latest vlog, at sa tingin ko, marami rin tayong matututunan dito hindi lang bilang taga-subaybay kundi bilang isang komunidad na tunay na nagmamahalan at nagtutulungan. Sabi nga ni Medith sa kanyang vlog, kung nakinig lang daw siya sa mga advice ng mga taong nagbibigay ng malasakit sa kanya, baka hindi daw ganito kagulo ang kanyang community ngayon. At aminin na ninyo, masakit marinig yan, pero totoo, minsan talaga, bilang tao, pinipili niyong sundin ang gusto nyo kahit may mga taong nagbibigay na ng maayos na payo. Sa simula, parang okay lang, pero sa huli, marirealize nyo na may punto pala sila. Napaisip ka din ba, ilang beses na kayong hindi nakinig sa mga taong nagmamahal sa inyo? Ilang beses na ninyo pinili ang desisyon nyo, kahit may nagsasabi na, mag-ingat ka, o, baka hindi yan maganda. Pero gaya ng sabi ni Medith, nangyari na, at sa kabila ng lahat ng ito, andyan pa rin ang mga taong tunay na nagmamahal at nananatiling sumusuporta sa kanya, at yan ang tunay na mahalaga. Dapat nakikinig ka rin sa mga advice ng mga taong alam mong nandyan lang palagi. Ang lalim no, kasi totoo, hindi lahat ng tao sa paligid ay totoo, pero yung ilan, na tahimik lang, na hindi nawawala kahit kailan, sila yung dapat na pakinggan, hindi dahil gusto lang nila makialam, kundi dahil mahal ka nila. At sa kaso ni Medith, kahit may nangyaring gulo, matatag pa rin ang community niya. Bakit? Dahil totoo ang foundation nito, pagmamahalan, suporta, at pagkakaunawaan, at sa huli, yun ang mas matimbang kaysa anumang issue. So anong matututunan natin dito? Makinig sa mga taong tunay na nagmamahal sa'yo. Hindi lahat ng criticism ay hate, minsan, ito ang nagliligtas sa atin sa mas malaking problema. Huwag ikahiya ang pagkakamali, lahat tayo nagkakamali, pero mas importante kung paano natin ito hinaharap.
Tunay na suporta ay nananatili, hindi yan nawawala kahit sa panahon ng kaguluhan, kaya pahalagahan natin sila. Sa lahat ng sumusuporta kay Medith, saludo sa inyong lahat. Kay Medith, saludo rin sa'yo sa pagiging totoo mo at sa pag-amin mo ng pagkukulang, hindi lahat kaya yan gawin ng bukas palad. Kung may natutunan kayo sa vlog na to, huwag kalimutang i-share ang inyong thoughts sa comment section, at kung kayo man ay may pinagdaanang katulad nito, alalahanin, may mga taong tunay na nagmamahal sa inyo, makinig tayo sa kanila. Don't forget to like, share, and subscribe, at tandaan, sa bawat pagkakamali, may pagkakataong matuto at muling bumangon. Hanggang sa susunod, mga ka-good vibes, stay strong and stay real. Ito ang iwan ko sa inyo mga ka-good vibes, ang tunay na suporta ay hindi sumusuko, kahit sa gitna ng kaguluhan.